Dikit-dikit nang nakaka-recover ang sektor kang negosyo sa Bicol matapos ang pandemyang darakang COVID-19. Ini ang nagluluwas sa 2021 Annual Survey of the Philippine Business and Industry kan Philippine Statistic Authority o PSA Bicol. Base sa datos, 8,078 negosyo ang nagpadagos mag-operate sa reyon sa tao kang pandemya kang taon 2020. 1,434 establishmento naman ang naitalang nagsara. Alagad sa nasambit na survey, Puminakol na sa 9,148 o nagdugang na 3.3% ang negosyo sa reyon kang taon 2021. 3,895 digdi ang gikan sa wholesale and retail trade, refare vehicles and motorcycle. Un 1,591 naman sa financial and insurance company. As in 902 naman sa accommodation and food services activities. Sa, sa pandemic, ang nag-ano talaga is yung in terms of online nga, food, accommodation and food. Kasi alus lahat, 'di ba? Binibili, ganun na lockdown 'yun eh. And then meron pa rin sa sa ang nawalan I think is transportation. Affected siyang marami. Uh, while yung mga nag nagano, 'yan yung mga insurance kasi probably so tao uh, COVID, gusto mong may security ka din. So not not just insurance per se na sa health, but insurance din in terms of uh, yan, yung mga pagpadala. This are financial, ano kasi. Base sa survey, uminabot sa 126,106 ang total na employment sa Bicol, kang taon 2021, 35,942 kaini, unemployado kang wholesale and retail trade repair vehicles and motorcycle. As of employment, ang kinukata as of November 15, buman sa survey, kasi dahil kita pwedeng, uh, baga sa, sa December, affected na siya kang, kang Christmas ano marami ang hinahar. So as of November 15 ang kinuko ata. Ang may pinakadakol pa din is wholesale and retail. No? Kasi kaya mas, kumbaga sa number of establishments kasi yun ang may pinakadakula no na sek na sektor na naga ano yan so go 35,942 katakod kay ni asigurasyon naman kang ibang ahensyas di gobyerno siring kang DTI Bicol nayaon man ang sindang suporta sin pag-alalay para sa padagos na pag-uswag kang ekonomiya sa reyon. A lot of initiatives at the DTI, as I've said, from capacity development, product development, market interventions, financing, and uh, pati ano to, pati consultancy service we provide, just uh, just to prepare, uh, just to provide an enabling uh, business environment for our MSMEs to, to start, to grow, and to move forward. Mantinidong nangingenot ang National Capital Region o NCR sa may pinakadakol na establishmento na nagpapakol sa 67,349 o 24%. Sinundan inikang Calabarzon na may 40,223 o 14.3%. Asin sinundan man kan Central Luzon na may 29,965 o 10.7% total establishment para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.